Guys, luto siya ng dinner ng mga
Nabusog ako. Pasok ka da corazon, bi.
Ng mga amo at mga alaga. Rice, mais, at saka chicken nuggets. At ito, ewan ko kung anong tawag yan. Basta yan na yan siya ah. Yan.
Siya araw di maluto ni. Ay. Balik na rin. Konti.
Ba mo.
Ikaw ang tatali niyo, tangay na. Kato pa gid siya kay pahe, puso pa gid ko to, kay higko daw. Tignan ka lang higko. Atanda lang higko dito sa babaw. Sa suga mo nyo eh.
Ang balang ko sa nang hindi hindi matanggal sa buhok kay nabuka.
Sa sud lagi na. Oo. Di na Ngayon na ninahan.
Sabi ko, amo na nga. Kina?
Na mga pagkain ng amo, tapos na.
Yun.
Kompleto, may soft drinks, may tubig, may chicken nuggets, fries, mais, at iwan na to pilapil.
Tingala kung gibasigaan man diay oh. Si oh. Wa man ni gipatay.
Soft drinks, yan, kompleto na.
Aray ko. Tara, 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 let's go na.